Hi po! Ngayon po, mag-harvest po tayo ng ating tanim na corn. Kasi binagyo sila ng tatlong bagyo. Si Quinta, Pepito, at saka si Rolly. Ngayon, mag-harvest na po tayo. Tara, tulungan niyo po ako. And now po, ito na po sila. Yan. Malinis na. At yung mga bunga is, masunurin din po yung mga mais ko. Yan po. Naka ano po sila? Social distancing. Yan po. Tignan nyo naman po yung bunga ng mais ko. Naka social distancing po yan. Ayan po. Yan po. Yan. Saka ang cute. Yan. Super cute yung mga bunga, guys. Yan. First time ko magtanim ng ano eh, mais eh. At least meron naman pong natira. At nabigyan naman ako ng makakain, makakatikim naman po ng pinagpagurang mais. Yan po. Pero may natira pang iba eh. Ayan. Sabi kasi nila, pag nakatumba na daw po yan, eh, konti na lang po yung chance na lumaki yung bunga. Sayang nga po eh, kasi natumba ng malakas na hangin. Ayan po, wala na po. Ito po. Yan. Parang walang laman eh. Ito. Pero nakatayo pa rin po. Ayan po sila. Ito, maliit eh. Dalawa pa ang bunga. Ang cute eh. Yan po sila, guys. Ang liliit po nila. Thank you for watching po.